Gusto niyo po ba na hindi po kayo ma-stalk ng mga hindi niyo po friends sa Facebook or yung mga hindi niyo po kilala na kapag clinick po nila ang iyong profile ay ang makikita po nila ay yung iyong profile picture lang na nakalagay po doon ay "No more posts available"? Punta po tayo sa pinaka main profile account natin. I-click po natin to. At makikita niyo po may tatlong tuldok po dito. I-click niyo po. At i-click niyo po dito ang activity log. Ito, kung makikita niyo po ay naka-public po ang ating mga posts. Dito po ay click po natin ang public post at i-click po ang all. Dito po sa baba, may makikita po tayo dito na tatlong tuldok. I-click po natin to. I-click po ang change audience. At i-click po ulit ang change audience. Dito po, piliin ang friends. Click po ang change. At piliin po